Meron bang tamang paraan kung paano ikabit yung ating piston ring sa ating piston mga boss ano? So sa pagkakaalam ko mga boss, wala namang uh, eksaktong paraan kung paano kinakabit yung ating piston ring sa ating piston. So kailangan mo lang iayos mga boss ano, para hindi magtapat-tapat yung mga ring na magiging dahilan ng pag-uusok ulit ng kagagawa mo lang ng motor. Dahil yun yung iniiwasan nating mangyari mga boss, yung kagagawa lang natin tapos mga ilang buwan lang eh sira na. So mawawalan ng uh, gana yung ating customer at hindi na magpapagawa sa atin mga boss ano. Kailangan natin mga boss is iayos talaga yung pagkakabit ng ating ring dito sa ating piston para tumagal yung buhay ng pyesa nating ikakabit mga boss ano. So kahit original yung pyesa mo, kung mali naman yung pag-i-install mo mga boss, madali lang din siyang uusok at masisira. Yan nga, uh, imbis na dumami yung customer mo, eh mabawasan pa. Sa unang hakbang mga boss is kailangan muna nating isukat yung kabibili natin na piston ring sa ating block para makita natin yung gap niya mga boss. So ito yung ating lumang uh, oil ring. So dahil uh, pag-uusok yung problema ng ating motor, syempre ang isusukat natin is yung kanyang oil ring kasi mayroong compression ring na tinatawag at mayroon ding oil ring mga boss ano. So ito yung kanyang oil ring, susukat natin sa ating block yung dati. Yan nga, makikita natin mga boss na malaki na yung gap. Yung tinatawag na gap mga boss ay yung, uh, yung dulo. So malaki na yung awang. Yan. And then sukatin naman natin ngayon yung bagong piston ring mga boss ano. So ang kukunin lang din natin ay yung kanyang oil ring. Sa ating bagong biling piston ring mga boss is meron siyang apat na ring. Yung dalawang manipis is ito yung oil ring mga boss. Sila yung nagsasala ng langis. At ito naman yung compression ring. So nandun sa taas to mga boss. Ito yung nasa gitna ng ating oil ring. Pinakang wiper niya. Yan, ganyan yan mga boss. So sukat natin sa ating block yung bago. Dapat ito mga boss, maliit lang yung gap niya. Okay mga boss, di natin makita yung dugtungan. Ibig sabihin, ah, Yun, goods na goods siya, ano? Ito yung dugtungan, yung gap, yung dulo. So goods yung nabili nating piston ring mga boss at goods pa yung ating block. At ayun na nga mga boss, paano ba natin ikabit yung ating piston ring sa ating piston? So hindi naman kailangan perpekto mga boss yung pagkakakabit, ano, pero kailangan lang na maayos yung pagkakakabit mo para hindi siya umusok agad ano mga boss. Kasi pag nagtapat-tapat yung mga ring, yung dulo ng mga ring, ayan, pag nagtapat-tapat yan mga boss, dito na dadaan yung langis. Kumbaga tapat-tapat sila dito. Siyempre dyan dadaan yung langis and then uusok lang siya agad. So ang gagawin nyo mga boss, mm, ganito. Unahin nyo yung ito, yung parang kulot-kulot na to. Uunahin natin siyang ikabit mga boss. Itong parang kulot na to. Yan, uunahin yung ikabit yan mga boss. And then yung dulo niya, yung gap niya, yung dugtungan. Ay, hindi pala dugtungan, dulo. Ayan, yung dulo, di ba? Dito nyo itatapat sa ating exhaust. Exhaust, di ba? Ayan, dito sa baba. Oh, so nakatapat na sa ating exhaust yung dulo niya mga boss, ano? Ah, sunod natin yung dalawang oil ring. Ayan. So ilagay natin sa taas. So dito nakakatapat yung ating retainer o yung wiper. So itapat naman natin sa dito sa bandang kaliwa yung atang, ating isang oil ring. Bandang kaliwa ng exhaust mga boss, ano, parang criss-cross siya. Dito naman yung isa sa bandang kanan. Sa baba naman to mga boss. Bandang kanan ng ating exhaust. So ganito lang tayo nagkakabit ng ring mga boss, ano. So hindi naman kailangan perpekto, no, basta nasa ayos lang. Andito yung dulo ng ating wiper mga boss, yung parang kulot. Andito naman yung isang oil ring sa exhaust sa bandang kaliwa, at nandito naman yung isang oil ring sa bandang kanan. Bali parang criss-cross siya mga boss, ano. And then sunod natin yung yun mga boss, pag nakabit nyo na yung oil ring, sunod natin yung compression ring. So may dalawang klase yan mga boss, ano. Isang maitim na magaspang yung gilid, saka isang maputi na makinis yung gilid. Ngayon yung magaspang ang gilid, dito yun sa baba mga boss ng ating piston. So since na nandito sa exhaust yung ating oil ring, nandito yung isa at nandito naman yung isa, tapos nandito yung isa. Dito naman natin sa intake bandang kaliwa ilalagay itong compression ring na pangalawa. Ito yung pangalawa mga boss eh. Pangalawa to, tapos mayroong top. Dito natin lalagay sa gilid ng intake sa bandang kaliwa. Yan. Bandang kaliwa, yung kanyang gap, yung dulo. Nandito sa bandang kaliwa ng intake. And then, ito naman yung makinis ang gilid na kulay puti mga boss. Ito yung top. Top ng compression ring, pinakataas, ibig sabihin. So, dito naman natin itatapat sa intake sa bandang kanan mo. Okay. Ayan mga boss, ito yung dulo ng top ring compression. Ito naman yung dulo ng pangalawa. Nandito sa intake. Andito naman yung isang oil ring. Andito naman yung isang oil ring. Tapos andito yung kanyang wiper. So parang criss-cross siya mga boss ano. So ganun lang magkabit ng ating piston ring sa ating piston mga boss para tumagal yung buhay ng ating uh, ginawa. So ang problema nito mga boss is nag-uusok. So dapat hindi siya uusok agad kapag ginawa nyo. So mayroon, mayroon din mga uh, arrangement yan mga boss, hindi basta ikakabit mo na lang. Kasi pag nagtapat-tapat yung mga dulo nila, ng mga ring na yan, dito dadaan yung langis mga boss ano. So dapat hindi siya makaakyat dito yung langis dito sa top ng piston mga boss ano, para hindi siya mag-usok. So yun mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Mag-subscribe na kayo mga boss sa ating channel. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin i-upload pa.